Ngayong araw guys, samahan nyo nga pala kami maglambat ni Dugong dito sa lugar namin. At grabe guys, so marami rin kaming nahuli. Kaso nga lang guys, naabutan kami ng napakalakas na ulan kaya basang-basa kami dito. Pagkarating nga lang guys namin dito sa kubo namin, ay niluto na rin namin yan. Tapos pinudtrip na rin namin. What's up sa inyo mga kanapadaan lang? So ngayong araw nga pala guys, samahan nyo naman kami sa ating panibagong adventure. Dito nga guys sa part na to, kahit medyo makulimlim yung langit at para bang uulan eh, napagdesisyonan pa rin namin ni Dugong na dumiskarte ng pang-ulam. Mas maganda kasi guys na manghuli na lang tayo kaysa gumastos pa tayo sa ating mga bibilhing mga ulam. Madali rin lang naman kasi guys makadiskarte ng ulam dito sa lugar namin. Tapos ayun na nga guys, ano, agad nga namin inayos dito yung lambat namin para mamaya ay dire-diretso kami pag hinulog na namin ito. So ayun guys, what's up? Kahit nga guys eh medyo masama ang panahon ngayon at medyo maulan, eh nagkayayaan na naman kami dumiskarte ng pang-ulam kasi wala kaming ulam ngayong hapon. Kaya samahan nyo kami, let's go! Tapos ayun na nga guys, ano, kung mapapansin nyo, eh, sobrang dilim talaga ng paligid at sobrang lakas wari nung ulang babagsak mamaya-maya lang. Pero hindi pa rin kami nagpapigil dyan ni Dugong kasi sabi ni Dugong gusto daw talaga niyang makadiskarte ng pang-ulam namin ngayong araw. Tapos guys, dito sa part na to, kahit medyo malakas na talaga yung hangin eh, hindi pa rin kami nagpapigil at nilaglag pa rin namin yung mga lambat. Tapos maya-maya nga lang guys, after natin labugin yung mga isda, ay pinandaw na rin kaagad namin. Sa kasamaang palad nga lang guys, eh medyo may agos pala dito sa nahulugan namin kaya meron nakasabit na mga layak. Kaya nga guys, dito sa part na to ay natatawa kami ni Dugong sa halip yung isda ay mahuli namin ay mga dahon at mga sanga talaga ng puno. Ganon talaga guys minsan ang buhay dito sa buhay dagat. Talagang minsan may mahuhuli ka tapos minsan ay konti lang talaga. At eto nga guys, so tatlong piraso lang yung nahuli namin dito sa unang hulog namin ng mga lambat. Pero sabi ko kay Dugong, okay lang yan, at least kahit papano ay meron pa rin kami nahuli.
Okay. Ayun guys, ano, basang-basa tayo. Ayan, nakulog-kulog pa. Pero hindi tayo susuko. Diretso pa rin tayo sa paghanap. Let's go!
Tapos ayun na nga guys, ano, habang pinapandaw nga pala namin yung lambat natin ay bumuhos dun yung napakalakas na ulan. Kaso guys, hindi pa pala siya tapos at eto pa guys, oh. Kasalubong pa namin na sobrang lakas talaga kaya sinugod pa rin namin yan. Naglaglag na rin nga pala guys kami dito ng pangalawang laglag nito mga lambat natin at eto na nga guys yung mga nahuli natin, mga isdang banak at mga isdang tambog dito sa lugar namin. Kaso nga lang guys, hindi na namin nabidyohan yung mga ibang huli pa namin. Nakahuli rin nga pala kami ng mga lapu-lapu kasi guys, sobrang lakas talaga ng ulan kasi baka mabasa yung ating cellphone. Kaya nga guys, kung makikita nyo dito ay lamig na lamig na si Dugong at basang-basa talaga kaming lahat. Tumigil nga lang pala guys kami dito sa ating maliit na palaisdaan para isauli itong mga ginamit nating lambat at syempre guys itong gamit nating bangkang kulay blue. Pagkababa nga guys namin dito sa ating maliit na palaisdaan ay nakakita kami ng napakalaking kungo na naglalakad dito sa gilid. Grabe guys, so sobrang laki nga pala ng sipit niyan. Kaya nga guys, kung makikita nyo doon sa likod ko, ay tuwang-tuwa si Dugong kasi maisasama daw namin to sa lulutuin namin. Ito na nga pala guys yung mga nahuli natin kanina doon sa paglalambat natin. Hindi nga lang natin napakita yun isa-isa kasi guys sobrang lakas talaga ng ulan. Tinabi lang muna namin yung cellphone namin at binalot namin sa plastic para hindi mabasa.
Dito na rin nga pala guys kami nagluto sa aming kubo ni Dugong na tinutulugan kasi guys sobrang lamig na talaga kanina. Hindi na rin kasi talaga guys namin kinaya yung lamig kaya naisipan na lang namin na dito magluto sa aming maliit na kubo. Medyo hapon na rin kasi talaga guys nung naglambat kami ni Dugong kaya inabot na rin kami ng dilim. Ang luto nga pala guys natin dito sa isda natin ay pinirito lang at sabi ni Dugong dahil yun lang ang luto ay siya na daw magpiprito kasi napaka-expert daw talaga niya magprito ng isda. At nung tiningnan ko nga guys yung mga pinrito niya, grabe oh, kitang-kita nyo naman na talagang napakasarap wari ng pinrito ni Dugong. Sana nga lang guys hindi ito maalat. After nga lang guys ni Dugong magluto dyan ay nagplating na rin kaagad kami dito at eto na nga guys yung mga niluto ni Dugong, grabe napakalutong niyan mamaya. Tapos gumawa na rin kami ng napakasarap na sausawan na suka. Kaya ngayong hapon guys, samahan nyo kami pumudtrip dito ni Dugong sa tinutulugan naming kubo na napakaganda. Sakto guys na medyo padilim na rin kaya siguro hapunan na rin namin to ni Dugong. Grabe, nakakapagod naman yung mga ginawa natin kanina pero at least guys kahit papano eh sobrang saya talaga at hindi nyo makakalimutan yung mga ganong experience. Halos nga guys mag-vibrate na kay Dugong yung buong bangka namin sa panginginig niya sa sobrang lamig. Tapos gumagalaw-galaw na rin guys yung baba niya pag kinakausap ko siya. At bago nga pala guys ang lahat, nagpapasalamat kami sa lahat ng nag-share ng mga video natin. Huwag niyo pong kalimutang i-share tong video na to. Hanggang dito na lang guys muna, kita-kits na lang ulit tayo bukas.
Salamat sa panonood, guys. Ha ha. <laughs>